Hello, hello mga laagan, no, for today's another voice over video, no. Ah, very late upload na ni siya kasi ah, this is two months ago na ni siya pag-harvest na ako sa akong mga sa akong mangga. So kani tanan ang iyahang bunga mo na ng small, the medium, and the large. Kanang sa pikas mao nang dako-dako niya. So kani siya naahat pa ni siya og harvest kasi wala pa ni siya sa sakto niya nga months na harveston. So ang kuan ani, so very aslom kay siya pagpahinog siya kasi na feel ko kasi wala siya na tama sa iyahang pag-harvest. So, so kay ingon ana kadako ang ako ang kuan, isa jud ka palad ang dako dako kadakuon niya. So kana no, kana ang iyahang kadakuon. So ingon ana pud siya kadaghan, murag nag-abot pud ni siya og isa ka basin estimated nasa twenty kilos pod ni siya kung estimahon ni siya og kilo. Pero kasi pag ano ni siya, pag imo ni siya palitan ingon ana na dayon, so crispy, crunchy ni siya nga way aslom pag hilaw pa. Pero na feel ko kay pag hinog ani niya, wala na ko siya nata, nalabay lang nako. So kana siya no, ako na siyang gibalot-balot kasi gitry lagi ko no nako. So ayun na napansin ang atong dagway dira kasi very stress masyado ang ating dagway sa ating people. So dugyot-dugyot pa inyong manang enjoy dira, inyong enjoy laagan. So kana siya ato nang gibalot-balot, gitagsa-tagsa. Dili ko ka mali dahil akong gipanghimo no. Correct me if I'm wrong no, murag mali gid ni siya akong gi, gihimo. So ako na siya gipangtagsa-tagsa og tagsa-tagsa og balot. So ingon ana pud siya kadaghan, nag-abot pud na siya isa ka ka karton ang akong akong mangga. So hopefully no, unta puhon ingon mas daghan pa siya nga bunga ang mag mangyari kay na-fail siya sa pagkuan. So kanang isa ka karton na na wala jud ko'y nakaon ana, nalabay gid nako na siya na kasi na ano siya kanang ahat gud. So naguba na siya sa sulod sa karton. So gitry nako na siya i-save pero dili na gyud siya matabang na kuan, wala jud nakaon ana kasi puro siya aslom. And then mali kasi dapat wala siya, dapat perfectly, dapat nasa months pa niya. So kana gitagsa-tagsa nako siya sulod. Ingon ana, ingon ana pud siya kadaghan, ingon ana pud kadaghan ang nasayang, wa juy nakaon. May paghihatag na lang nako ni in first kasi second bunga ni na niya. So katong first bunga is gamay ra, walo lang ka buok. So karon kani hitik iyahang bunga ang second. So nakaisa ka karton pud ko ana, tapos ang uban ana gi panghatag nako sa akong mga amiga ug sa akong pamilya. So that's it sa video guys. So hopefully unta puhon daghan na pud ang mabunga.